So mga panalo, yun, welcome back ulit sa ating channel. So meron dito motor na ayaw umandar ng starter. So nilinis na natin yung starter switch, okay naman. Hindi pa rin gumagana, no? So ayan. So pag ganyan, diretso na kayo dun sa may tinatawag nating relay. So try natin rekta. Pag ayaw gumana ang starter switch nyo, nilinis nyo na. Ito na tayo. So ibig sabihin, may problema yung relay. No? Kasi ayaw umandar, oh. Yan. Ayaw umandar. So pag dito kayo, ito yung starter, maganda pa umandar. So kailangan nyo lang ng long nose. Rekta nyo lang dito. Oh, di ba? Okay pa boss, ang iyong starter. Hindi pa palitin. Ano sabi ng mekaniko? Papalitan. Ang mahal na starter, mga panalo. Parang mga two thousand eight hundred. So kita nyo naman, narinig nyo naman, umaandar pa yung motor. Umaandar pa yung starter. So hindi pa palitin yung starter. Yun. Ayaw umandar, oh. Ayaw umandar. So maaaring try kasi nilinis natin switch, hindi pa rin nagana. So try natin siya paandarin dito. Ayan, ganito lang gagawin nyo, long nose lang. Isa pa. Ayan boss, dala ka ng long nose palagi sa biyahe. <laughs> So check natin yung ilaw. O, di ba? Medyo busted nga rin to siguro ng mga switch niya. So ang first option dito, ganito. Para hindi kayo malakihan. So may budget naman kayo, ano na lang. Uh, unang bilhin nyo is uh, switch muna. Sunod nyo yung starter switch. Pero para sa akin, siguro baka dito yung problema sa switch, no? So hindi natin kailangan bumili ng bagong starter motor. Wala na kasi dito yung isang motor kahapon ng isang araw eh. Yung masama ang tunog. Kasi gumagana pa naman yung switch niya eh, dito sa ilaw. Ang problema, uh, hindi siya yung consistent, no? Kasi parang sulong na parang ayaw niya tumuloy. Yan, no? Nagdulos. Dito, wala din, no? Response. Uh, maaari na sa dalawa. So possible, ang problema nito ay uh, starter relay or itong switch. So gaya nga nasabi ko, bilahin natin muna yung pinakamura. Dito muna tayo sa starter switch. Kaya kung may budget naman kayo, bili na agad kayo ng uh, relay at saka starter switch. So isang assembly na to, pag nabili nyo, mga ano lang to. Pag modified yung brand, mga three fifty, meron na kayo niyan. So yung starter naman, di ko alam kung magkano presyo nito. Kaysa naman bili nyo yung starter motor agad, di ba? So ganun lang yung pag-check ng ano, ng, ng starter motor. So malalaman nyo kaagad kung okay o hindi. So dahil na rekta natin dito, so ibig sabihin okay starter motor niya. Maaaring may problema nga itong relay or yung switch lang. Maaari na sa dalawa. So hindi nyo kailangan gumastos na napakalaki agad. Doon muna tayo sa mga minor. Huwag nyo agad papalitan yung mga starter, ang mahal na starter. So yun lang guys, mga panalo. Sana may nakuha. Peace.